Good day po mga kababayan, continuation po ito doon sa unpacking ko sa binili kong uh, uh, ladder para sa pag-set up ng solar para sa pag-akyat ko doon sa bubong. Tingnan nyo po at sa ngayon mag-a-assemble na ako nito. Titingnan natin kung magiging okay ang function nito. Yan, tingnan natin ha. Ito po yan mga kababayan. Yan, tika muna. Ayan. Okay. So, ang tools ko ngayon, hindi ko sure ang ano niya, ang size ng bolt and nut. Mayroon akong ten. Tapos kung hindi man siya sigurado o kung, kung hindi man siya ten, mayroon pa akong spanner dito. Ito. Yan, siguro may magkakasya dito. Ito, binili ko dito lang sa amin yung tools na yun. Tapos, ito naman, tingnan natin ha. Ganyan. Mangyari, extend ko tong tripod para makita ninyo. Extend ko para makita ninyo ng husto. Yan. Tapos, nangyari kasi, ito, kailangan, oh, kailangan tanggalin para ilagay ko ito. Yung stand niya. Tapos, ito rin sa kabila. At andito ang kanyang bolt and nut. Aha. Ano kaya ang sukat nito? Sandali lang po mga kababayan at tinatanggal ko lang. Moment of truth. Ayun. Ayun. Sakto, buti sumakto oh. ten. Yan, ten. Ang taas pala nito, mga kababayan, sixteen feet. Yan, kung bibilangin natin, one, one, two, three, four. Okay, four. four plus four, eight, eight plus eight, sixteen. Okay, sixteen feet po yan. Ito naman, kailangan lang nating tanggalin. Kailangan kong tanggalin yan. Tapos, pagtanggal ko niyan, of course, kailangan ko ng screwdriver or either wire, just in case. Uh, alam ko na. Monkey wrench. Monkey wrench ang kailangan ko. So, where are you? Ito ang kailangan ko kung sakaling hindi ito mabuksan. Ayun. Screwdriver lang. Dali siya. Oops. Tanggalin natin to. Tapos ito pa.
Rubber para hindi madulas. Para sa stand, tatanggalin natin kasi ang ipapalit na natin ay ito na. Ito lang pamalit natin. Yan. Ito ang isasalpak natin din eh. Okay. Ganyan lang. Yan, tingnan nyo po. Ganyan style niya. Tapos, kailangan nasa center siya. Yan. Oops. Ayun. Ayun. Nasa butas na. Titingnan natin kung magkakasya ang ang nut pala nito ay isa lang, oh, o ang washer niya. Isa lang. Tapos may nylock siya. May nylock. Para pag hinigpitan natin ay hindi matatanggal basta-basta. Yan. Subukan natin ito ganito. Iagwat natin. Kung sakto na ito. Oops. Kailangan mo nang isentro ang butas nito. Dahil wala itong washer, ah, yes, washer, ring washer. Malaki ang available ko dito. Pero ilalagay ko na rin ito para masuportahan yung hindi siya direct dito. Para pag sweep, uh, kasi hindi naman tatagos, oh. Para pagpaikot hindi siya tatagos. Tingnan natin. Uh-huh. Medyo matigas-tigas ng konti. Sana umano na, tumagos na. So, yan. Ayun. Tumagos. Kailangan pang pihitin. Kailangan pang pihitin. Medyo nahirapan ako dito kasi nga sa rubber, sa dalawang rubber na yan. Pero dito sa baba, mabilis lang. Ito, itong butas na to, mabilis lang ipa, ano, patagusin yung bolts. Subukan ko i-guide muna nitong screwdriver. Yan, oh. Tingnan natin, oh. Yan, oh, di ba? Bilis lang to eh.
Aba. Ayan. Tagos siya. Andun na sa, sa dulo tapos ayaw pang tumagos. Yan. Ayun. Tingnan natin kung ginalagyan natin ng ring washer ay uobra pa. Oops, di na. Di na, hindi ko na magamit ang ring washer natin. Kasi ano na to oh, sagad na oh. Yan oh. Ito. Tapos, lagay natin ito dito. Hindi ko muna higpitan kasi dito pa sa kabila. Ang kabilaan. Sa ngayon, ipakita lang yung ano. Baliktarin natin ha, kasi kasi ito ang ang natang itong paikutin natin, baliktarin natin washer. Ang ring washer. Kasi akala ko makala, na ilalagay yung ano. Akala ko mailalagay yung ring washer, isaktuhan pala yung bolts. Dito yung ano natin, ring washer. Kasi dito tayo magpapaikot. Hindi masusuka, hindi masusugat yung ano. Ito mismo. Yan oh. Okay. Tapos ito na. Subukan ko muna ng screwdriver. Medyo mahirap i-insert kasi ano eh, yung rubber, ba, sumang-ayon oh, mga kababayan. So, di ba? Sumang-ayon, malapit siya, malapit sa katotohanan. Nahirapan ako mag, uh, maglagay. So, ang ginawa ko, ginaid ko lang siya ng, ng drill bit. Yan. Ginaid ko na lang siya para sure tayo mailagay ito. Yan. Basta ganito lang po ang asimbula, no? Ganito lang, oh. Pag nailagay natin ang dalawang bolts dyan, dalawang bolts doon, at magkabilaan ay kabit na natin, yun na yun. Pwede nating subukan ang kanyang function, ang different function niya. Okay, ganyan na yan. So, titingnan ulit natin kung ito ay magkakasya na. Magkakasya rin. Hindi. Ah, kasya. Kasya rin. Okay, ganyan na yan. And then, ganito na ulit.
Ito, kagandahan nitong nylock na to kasi naglalak talaga siya ng maayos. Tapos, ah, ito, asan ang ten natin? Yan, tapos ito ang gagamitin natin. Pangontra. Yan ah. Higpitan ko ito na masakop niya lahat ng nylock niya. Ito. Hindi naman ito kahabaan kaya hindi ko nagagamitin itong ratchet natin. Saka dito ang higpit ko kasi dito ang nut para wag iikot lahat. Kasi pag dito, ang tamang panghigpit yan, hindi dapat dito. Dapat dito banda. Okay. Ayun, nakita nyo po, nakalagpas na. Ibig sabihin ng nylock ay yung, yung lock niya dyan. Masikip na yan. Hindi yan basta-basta kakabig o lalabas. Kung gusto nyo naman, kung ratchet ang gagamitin, dito naman, dito sa loob niya. Kaya lang gusto ko makita mismo yung ano niya. Yan, oh. Yan, oh, tingnan natin ha. Dugtungin ko lahat ng video na ito. Yan o. Pero ang the best nito, kapag nailagay na lahat, saka ito higpitan. Pinakita ko lang sa inyo kung paano gawin yan. Okay. Okay. So, ito naman, higpitan natin.
Paano mag-ano Cocomelon? Kung ito tayo si Cocomelon.
Kailangan yung nylock natin, lumagpas ng konti yung bolt natin, kaya higpitan natin ng husto para ma magamit natin ang pinakalak niya. Ayun. Tapos na yan.
Nasaan si ate?
Tapos na yan. Ito, tapos na rin. Yan. Okay. Okay, tapos na ito. Ang kabila naman. Ang kabila naman. Itong kabila, ganun din ang proseso. Tatanggalin ang dalawa. Tapos isasalpak itong mahaba natin.
Tingnan mo ha, ginaganito ko lang siya. Yan. Tapos ito, screwdriver. Pagtanggal. Ganyan lang. Okay. Siyempre, siguraduhin natin ito ay nasa center. Nasa center ng butas. Okay. Yan. Ganyan. Sa pagsalpak natin nito, kailangan igid natin na muna nito. Igid natin. Tapos, pwede natin lagyan ng butas. Kung kasya na. Ayun. Nakakapa ko sa kabila. Ayun. Nahirapan talaga ako mag-ano, magpalusot nito. Kaya ang ginagawa ko, ito na lang. Konti lang, konti lang naman, di ba? Oh. Tapos, reverse. Yun na yun. Mabawasan lang ng konti ang plastic niya. Tapos, washer. Ayun. Okay, tapos ng dalawang stand. Ano, ipapakita ko naman sa inyo ngayon yung iba't ibang form ng gamit niya. Tingnan natin ha. Ito kasi, pag uh, inano mo ito, saan nga ba mas maganda? Ah, doon lang sa labas para makita ninyo. Check. Ganito. Yun. Tapos mangyari, ang ginagawa dito ay, okay. Pang. Tapos ganito. Ayun. One, two, yan. Ganito muna ang style. Tapos, center upward. Bam. Bam. Yan. Ito ang sinasabi ko. Matatag ito. Yan.
Ganyan siya. Tapos, type A naman. A. A naman. Tapos, Pakatapos na yan. Ganyan. Tapos, tapos, tanggal na siya. Tapos, okay. Lock. Alright. Ganyan siya. A. Yan o. Oh. Tapos, mayroon pa siyang ano, may isa pa ditong function. Nakita nyo po yan, A na yan. So, pag akit ako dito, yan, walang problema. Okay. Mayroon pa siyang sinasabing function na, tingnan natin na, iba't ibang hugis niya. Okay. Yan. Ganyan siya. Yan po. Tapos, may ano na tayo. Tapos, A. A. Tapos, ito na yung straight niya. So, unatin natin. Unatin natin. Tapos, okay. Ganito rin sa kabila. Unatin. Nakaunat na to.
Pag binuhat natin dito, dapat wala na siyang gagalaw. Okay. Ayos niya. So, yan ang street niya. Yan ang haba, di ba? Ngayon, ang gagawin natin, tira natin sa gutter kasi may ayusin pa akong gutter. Tingnan nyo po. Ilalagay ko dyan. Ayun. So, yakang yaka. Ayan oh. Siguraduhin lang natin lahat yan ay nakalock. Kasi baka biglang tumupi. Okay. Pati yan, lahat yan. Kailangan nakalock. Dami kong nakuha. Ayan oh. Okay po mga kababayan, doon po nagtatapos ang video natin. Nakita nyo ang function ng ladder na yan. Tapos ang iba't ibang form niya para sa ating paggamit. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood.